At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda.
Aha, aha.
Sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rumpi.
Sana all. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng basketball
Hala! Ayusin mo! Ball player, dribble siya, shot ako. Puro shot ako. Three points!
Puro
Liwanag at ligaya, Pokang Vlogs, Pokang Vlogs, Liwanag at ligaya, Pokang Vlogs.